Sa panahong ito, sadyang napakahirap pagtibayin ang relasyon ng mag-asawa. Napakarami kasing tukso at pagsubok kaya't kailangan ng higit pang pagpupursige para mas tumagal ang pagsasama. Sino ba naman ang ayaw magtagal ang kanilang married life, hindi ba? At pagdating sa matagalang pagsasama, si Lolo at Lola ang makakapagbigay ng mga payo at aral dahil napagdaanan na nila ang lahat at nalagpasan na ang maraming pagsubok sa pagdaan ng taon. Ano nga ba ang mga payo ni Lola at Lolo para sa mga mag-asawa? Use lifelong commitment at walang dahilan para masira ang commitment na ito. Ang goal ay para tuparin ang sinumpaang pagmamahalan. Nung ikasal kayo na aalagaan at mamahalin ang isa't isa sa hirap at ginhawa, in sickness and in health, for richer or poorer, hanggang kamatayan, hindi ba? Pangalagahan ang pangakong ito at gawin ang lahat para mapanatili ang pagmamahalan hanggang sa huli. Ano man ang mangyari, dapat mapanatili ang pagmamahalan, panghabang buhay. May forever pa rin kung gugustuhin at paghihirapang mapanatiling buo ang pagsasama.